Audio Jungle.
Okay, hello, what's up guys? Magandang hapon sa ating lahat. Okay, so dito ako ngayon. So wala tayo sa sasakyan o sa motor man guys. So kung anong repair. Actually, nag-arrange kasi kami nung maliit na garden dito sa harap ng aming bahay. And may nakita akong isang gadget guys. Actually, itong gadget na to is ito yung pinaglaruan namin dati nung bata pa kami. And kung sa ngayon guys, eh, tayo, kung meron tayong Waze, meron tayong Google Map, meron tayong ano, kung ano-ano pa ginagamit na digital na mapa. Nung maliit kami guys, yung GPS namin is eto. <laughs> May nakita kasi ako dito sa ano, sa tanim namin. <laughs> Ayan. Nag-arrange kasi kami nung ano, say hi.
Hi.
<laughs> Nag-arrange kasi kami ng maliit na garden namin dito. So, eto, ito hindi alam ng anak ko to kung ano to. <laughs> So, actually ito guys is yung GPS namin dati <laughs> na ginagamit para malaman namin kung saan ba yung <laughs> bundok o saan ba yung tawag nito, saan yung dagat. Ewan ko sa inyo kung anong tawag nito. Please comment down below kung anong tawag dito sa inyo nito. But sa amin, tawag dito is tando-tando. <laughs> Okay? So, nung maliit ako kasi guys, tested and proven na to na alam niya kung saan po yung bundok, <laughs> alam niya kung saan yung dagat. So, ayan, pakita ko sa inyo kung paano to gumagana yung tando-tando na to. I don't know. So, please comment down below kung anong tawag sa inyo to. Okay? Ayan. So, dito, ayan, papakita ko sa inyo kung paano to gumagana ha. And say hi, baby. Say hi. Hi.
Hi.
<laughs> Okay. So, hindi po alam ng anak ko kung ano to. Sabi ko sa kanya, ito yung GPS namin dati. <laughs> Okay. So, ayan guys, so, gumagana siya. Oh, ayan. Ayan, kung makita nyo, ayan, tumuturo siya kung saan-saan. So, kung tatanungin mo to kung saan yung bundok, saan yung dagat, <laughs> ituturo niya sa inyo to kung saan. So, ayan, titignan natin ha. So, yung bundok sa amin dito is doon sa likuran ko. Ayan. So, ayan, kung kita, ayan, gumagana. Oh, nagsisearch. Ayan, searching niya. Ayan, oh. Ayan. So, tatanungin ko siya, tando-tando, saan yung bundok? Ayan. <laughs> So, kita nyo? Diba? Ayan, gumagana yan. So, tatanungin mo lang to kung saan yung gusto mong lugar. So, pag bumiyahe ka, pag nalobat cellphone mo, pag nakakita ka ng ganito, ayan. So, <laughs> pwedeng pwede na to. Pwedeng pwede itong gamitin as GPS. Tatanungin mo lang to kung saan yung daan papunta sa gusto mong puntahan. Ayan, guys. <laughs> So, please comment down below kung ano sa inyo to, guys. Hindi ko kasi alam to. Dito sa amin, tando-tando yung tawag. Ito yung larva, di ba?
Yo, pag tumagal pa to, magiging butterfly to eh. Okay? So, comment down below guys kung anong tawag sa inyo to. Sa amin, ito yung GPS. Ayan guys, so paano nga ba gumagana to? So gumagana to guys sa pamamagitan ng pag-press nito. Ayan, so press mo lang konti. Itong hinahawakan ko guys, itong yung part na to. So pag pinress mo ng konti to, gagalaw po yan oh. Ayan. So magse-search po <laughs> yan. Ayan. Ayan, searching po yan. Ayan. So ganyan gumagana, ganon din ka high-tech.
Okay.
Ganito kami ka high-tech dati. So kung ngayon meron tayong cellphone dati na GPS, so ngayon ito yung ginagamit namin. So gumagana to sa pamamagitan ng pagpindot dito. Ayan. Ayan oh, searching, searching. <laughs> Ayan, searching yan. Ayan, pag pinindot-pindot ko, <laughs> searching yan. Ayan, see? <laughs>
Okay.
Okay guys, maraming salamat sa panonood. Say bye.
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 Bye everyone.
Bye, everyone.